Yan, preparation na para sa mamayang flight. Ay, bukas pala, ng alas 8, but aalis kami dito ng alas 2 ng madaling araw. Para kung ano man ang mangyari sa immigration, alam mo yung mahaba pa lang. Nakapasok ka na. Mabuti nang nakapasok ka kaysa sa isasakto mo yung oras. Kasi hindi mo masabi. Yan kasi yun. Naranasan namin yun, nag-Japan kami before. Naging kampante ako. Tapos pagpila, ang dami, kaya hindi pwede. Ngayon pa lang, hindi ready na. Let's go! Pagupit muna bago pumunta ng Canada. Tapos na. Okay. It's already 10:18. Almost ready ng mga gamit. Alis kami ng alas 2 ng madaling araw para maaga kami makarating doon. Nakaready na rin gamit namin. Ito siya. So, 1, 2, ito. Tapos 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, total of 8. Ang hand carry, ito backpack ko. Ito bibit-bitin ko. And then, ito sa anak ko na lalaki, sa babae, tapos kay mahal, sa asawa ko. And ito, siyempre, <laughs> yung laruan nila. Yan. So, yun. And then, ligo na lang. Magbihis, ready na rin yung mga damit. Then, mga 2. Ano na, mag-book na ng Grab. Sana magkasya sa ano, isang Grab na 6-seater. Kung hindi, well, ano talaga, magdadalawang Grab kami nito. Pero it's okay. This is it. Let's go. Yon, so kukuha muna kami ngayon ng cart. Kasi marami-rami kaming dadalhin. Oh, ready ready na. Going to Canada.
Bye-bye. Have a safe flight. God bless you all.
Thank you, Ma.
In Jesus' name.
Amen.
Dito na po kami ngayon sa airport at napakaraming tao. Dito. At dun sa kabila. Okay, we're in.
Hello?
Yay! Dito na po kami sa departure area going to Haneda. Tapos layover doon ng 4 hours and Haneda to Toronto, Canada. So napaka-smooth lang na nangyari pagpasok dito sa Terminal 1. Wala na yung scanner, diniretso na nila. Hindi ka na mag-scan dahil mami na daw yung airline kaya mas stock up lang daw sa labas yung mga tao kaya tinanggalan nila yung scanner. Tapos pagpasok, diretso agad kami sa check-in. Since dun sa ticket namin nakalagay yung operated by Philippine Airlines, dumiretso na kami at kumuha agad ng ticket. And habang ako ay nag-aayos ng check-in luggage, yung asawa ko naman ang nagbayad agad nung tax. So ang tax po na binayaran ay, magkano nga tayo?
1620. 1620 tapos sa child 810 per head.
Ayun. 1,620 sa adult and 810 sa dalawang bata. So total of 4,000 plus kami. Yun po. And pagpasok naman dito sa immigration, ang tinanong lang sa amin is kung working permit ba kami. Sabi ko, ako ay student at ang asawa ko yung open work permit.
That's it. Tapos pinicturan, pasok na. Dumating kami dito ng 3, magti-3 na. 2 kami umalis sa bahay. Parang 2:30 to 40, ganyan. At nandito kami. Natagal lang dahil nag-CR pa kami, tinapon pa namin yung tubig, yung juice. Kasi bawal pagpasok. Yung last scan nyo pala, last scan is after ng immigration. Yun lang, wala na. Tapos dire-diretso na.
Lerica Prince.
Hello everyone! So yun na nga, dito na kami. Naghihintay sa gate 141. Yan. So yun nangyari, ano pala yun, pagkababa mo, pag meron kang lilipatan, kailangan mo lang hanapin yung ano, yung boarding gate mo. Of course, naturally ganun naman talaga. Pero yung naging proseso niya, madali lang. Mag-i-scan ka lang, i-check lang nila yung boarding pass mo. Yeah, kung hangga't maaari, ang iba kasi naka-itinerary pa eh. So ang sa amin kasi, pagkabigay namin kanina, nakatiket na talaga lahat hanggang dito.
Sarado mo, no?
So, hindi na namin kailangan dumaan pa sa counter para humingi ng ticket talaga. Kasi hindi siya naka-itinerary.
Sila, nakakaon ka mo.
Yan. So, yun. So, waiting 4 hours. Ano, yan, mga 5 dito. Tapos 4 o'clock sa Pilipinas. Paalis na ulit kami papunta ng Canada. Yay! Boarding na! Dito! Touchdown na kami. Dito na kami sa Canada. Right. So yun po, nandito na kami waiting sa aming sundo. At naging smooth naman ang lahat pagdating namin sa immigration. Pagpasok, parang ano lang, susundan nyo lang kung saan naka-indicate yung process. Halimbawa, arrival. Doon na talaga kayo sa arrival. Tapos pipili kayo doon sa palabas na sa immigration. Eh, since student ako, Ika-guide ka naman nila kung saan ka dapat pumunta na room. So pagpasok doon, pag tinawag na kayo ng immigration, ang hiningi lang sa akin ay letter of acceptance, tapos kung nagbayad na daw ako. So niready ko yung resibo from the school na ako ay nagbayad. And then, tapos noon, pinaghintay kami. Katapos noon, katawag, nakaprint na yung student permit ko, work permit ng asawa ko, open work permit,
Study permit ng mga bata.
at study permit ng mga bata. So yan. Tapos noon, pagkalabas naman, sa declaration, yun na sa mga pagkain. So, sa declaration pala, dineclare kasi namin yung noodles na beef, chicken. Yan. So pinapunta kami sa isang room, yung declaration na alam mo yung kakalkalin. Pero pagpasok doon, ang ginawa kasi namin, ng asawa ko, bago pumunta dito sa Canada, nag-list na kami sa papel, tapos pinicture namin lahat kung anong nakalagay. Kaya pagdating doon sa declaration, ang ginawa ko, tinatanong ako, no, ano yung dala nyo? You say you have a food. Yes. And you have some meat? Sabi ko, no, we don't have meat. We only have tuna. Tuna in can. Tapos, ano pang dala mo? So, sinabi ko lahat yung like, noodles na beef, chicken, spicy chicken, ganyan. And then sabi niya, what's that? Sabi ko, it's a powder. It's inside the noodle. And then sabi niya, is that for the flavoring only? Sabi ko, yes. Ganun lang. And then sinabi ko pa lahat kung anong meron sa amin, pati nga panty liner, sinabi ko na. And then, sabi nung sa declaration, yung nagche-check, yung nagve-verify, okay, you go here and exit. Tapos, wala nang check-check.
Oh, pwede. Diyan, oh.
Ganun po siya. As long as pala dineclare mo lahat ng tama, sinabi mo ang totoo. Pati pala sa pera. Ang pera, tinanong ko magkano. Ang sabi ko is 11,500 Canadian dollar. And then sabi nila, is that for all? Sabi ko, yes. Sa aming apat. Then okay na. Yun po. Ay ngayon, waiting na lang kami na dumating ang magsusundo sa amin.
Yes po.
So yun guys, nandito na kami sa bahay ng aming tinutuluyan. At everything is smooth. Natanggal yung mga haka-haka sa aming mga naiisip na about sa sasabihin ng immigration, pagpalabas, tapos yung sa declaration, no? Sa declaration, ng tip ko lang sa inyo, i-declare nyo talaga lahat. Sabihin nyo, kung hangga't maaari, ilista nyo agad bago nyo ipasok sa box o sa bag. At lahat, dineclare namin. Ayan. So yun, anong oras na? Alas 12 na ngayon dito ng madaling araw. And alas 12 dyan ng tanghali sa Pilipinas. At kami ay matutulog na. Good night. And abangan niyo po ang aming magiging sunod na vlog. Thank you so much po sa lahat ng nanood. God bless us all wherever we are. Thank you, thank you, thank you.